Lola.
Binata na ikaw. Oo, sus.
Asus, tuwang-tuwa naman.
Talagang binata na ikaw. Ha? Ah?
<laughs>
<laughs> Binata na ikaw? Ay, sus!
Asus.
Binata na ako, lala. Oh. <laughs> Ang yabang.
Asus.
Ang yabang naman.
<laughs> Gusto na makipagkwentuhan.
Ang yabang naman batang yan.
Asus.
Ano na? Wala ganyan.
Tanggalin mo na nga yan.
Ah.
Mm.
Anong ginagawa mo dito? Ah, kain tulog lang ikaw.
Tulog kain lang, Lola.
Ay, YouTube, YouTube lang ikaw.
Opo, Lola.
<laughs> Ay, sir!
<laughs> Asus, nakipagkwentuhan na.
Ang yabang ah.
Oh, sus.
Ano ginagawa mo? Oo, oh, wala ikaw ginagawa.
<laughs> Lola Mean.
Ah. <laughs> Ano?
Sa si Tita.
Ano eh?
Hi, Tita.
Ano?
<laughs>
Ano yung sabi? Ah, takas lang kami dun, no? Nanonood si lolo mo ng ano. Ah, ang sakit ng paa ni lolo niya, arthritis.
Agay, tubig lang ng tubig.
Ating nga rin ating.
Yung lolo nga niya dito, inom lang ng inom ng tubig.
Ah, hindi ka pa napunta ng bahay? Pa, pag may ano na lang. Pag may time-time na lang. Ano? Ay, tita mong bruha, oh. Oh, hindi nagpapapasok.
<laughs> Ano sabi naman ng papa niya?
Wala man.
<laughs>
Ay, Diyos! Abading!
Asus.
<laughs> Ang landi. <laughs> Ang landi. <laughs> Oh, ang landi.
<laughs> May pagharot na eh.
<laughs> Ang landi naman yung bata naman na yan.
<laughs>
Malandi na ito. Ano?
Madaldal yan eh.
Ano? Buhat ka, tita? Ayun o, tita. Tita!
O tita, buhatin mo tita.
Nandiyan tita, oh. Lagi nakasimangot.
<laughs>
<laughs> Ah.
Wala, gano'n talaga ang buhay.
Ading-aling-aling. Abadi, badi, badi. Abadi, badi, badi.
Asus.
<laughs> Malandi na lang.
Asus.
Sus malosep.
<laughs>
Malandi na ito. Ahos. Ano? Oo. Nga. Oh. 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 Ay, tayo, kayang-kaya ng likod. Ay, oo.
Oo. Kayang-kaya na yan.
Binata na ikaw. Ha? Binata na ikaw?
Parang kailangan, ano na siya?
Ah, Diyos!
Ano, January.
Binata na ikaw.
Ano yan?
Ay, binata na, binata namin na bibi, ah.
November, December, January, February, March.
Apala pa, ching, ching.
Ang bilis, mag 4 months na siya.
<laughs> Apa, pa, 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 pam. Abali, bali, bing, bing.
<laughs>
<laughs> Apa, di, ba, di. Ay, sus, mo, landi.
Ay!
Ay, abadi, badi, di.
Kaya pala ayaw matulog.
<laughs> Abadi, badi, di.
Ala pa, tititing. Buti hindi ka nangingilala. Ah. Ibang bata, pag hindi nakikita, nag-iiyak eh.
Baby pa naman kasi, 3 months.
Hindi, may batang Nag-iiyak.
Ewan ko, ayun oh. Kahit sino naman mag-ano niyan. Lola, ang tagal mo, Lola. Nagtampo ka, Lola?
Tampo si Lola mo. Sarap tapukin mama mo. No? Oh, sarap tapukin mama mo?
Wala eh, ganun talaga eh.
Ano?
Okay lang, Lola. Apo mo pa naman yan, Lola.
Oo. Oo. Oh, tumulos. Apa pa bambam. Apa la patingting. <laughs> Ate patingting.
Asus.
Ala patingting. Ano?
Maharot na siya eh.
Apa patingting.
Okay.
Uy, naku, papaiyak ka mamaya matutulog. Oh, hindi. Hindi ka matutulog. Oh, boom, boom. <laughs> Pwede na ano, oh, ganito ang hawak.
Oo. Ano na yan? Kahit saan, lakwat zero na yan.
Baby na talaga.
Parang kailan nga lang eh.